Good morning. It's been a while. It's been a while. So ready na yung aking labahan dyan. Kasi perfect day today para maglaba. And <clears throat> nakaschedule na ngayon na maglaba ang asawa ni Leo sa aking mga damit na kailangan labahan, day. Marami-rami din yan. Ilang weeks yan. Good for 2 weeks. Okay. Where's Bukatech? Nandito yan kanina eh. Kagigising ko lang. Anong oras na? It's almost 8 o'clock in the morning. And masisilayan ko ulit. Ulit. <laughs> Masisilayan ko ulit. Hindi ulit. Ang clear sky ngayon. Kaya perfect day for laba today. Good morning, ladies and gentlemen. Good morning sa inyong lahat. This is my face for today. <clears throat> Niready ko na yung sarili ko para sa isang panibagong umaga. New, brand new, new, brand new. It's another brand new day, new life, new beginning, because every morning is a blessing. Wow, perfect. Perfect yung ating grass, oh. Sobrang perfect na pagka-cut. Very plain na plain. Even na even. Pero sa bandang dyan, hindi. Ang ganda, oh. Talagang, ano siya, perfect. Lalo nandyan, eh, nandyan ka lang pala, ha? Kaya pala nawala ka. Umakyat ka pala dyan, baby box. Ling, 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 ling. Yan si Ling. Ito yung kanyang ano eh, comfort place, kumbaga. Kung gusto niyang mag-sunbathing, akyat lang siya dyan. So, akyat tayo dun. It's been a while na hindi na ako nakaakyat dyan sa second floor. Kasi nga, <coughs> Box. Boxy. Si, si, si. Yan si Sisi. Si. Si, si, si. So, yun nga, it's been a while hindi na ako nakaakyat dyan. Kasi nga, ayaw kong umakyat. Kasi nga, nahihirapan ako pag-akyat. <laughs> So, kaya akyat tayo, day. Para maipakita natin ang another top of the world scene. Dahan-dahan lang. Kasi parang meron na akong ano eh, phobia sa hagdan. Takot ako sa hagdan.
So, mainit na. At nandito si Baby Pie. Baby Pie. Ayan, talagang perfect day for washing the clothes. Ang ating mga cherry blossom, sobrang laki na nila. And then, that's the perfect view here sa tuktok ng bundok. Do you see that? Do you see what I see? Do you see what I see? Ang buka. Buka. Kabalik na ka pala, Buka. Yan si Buka Tech. Musta, Box? Dito naman sa kabilang dulo ay ang green, green grass of home. Doon. So, yan. <clears throat> Yan ang aming view dito, day. Walang hangin. Kaya hindi gaano kalamig ang ating area here. Where's Bukatech? Where's Bukatech? Bukatech is here. Huy. Ay, nagkan-a kay The view is very bukid. Naglulunti ang dahon <clears throat> ng mga kahit anong halaman, kahit anong kahoy. Okay? So, bababa na ako, day. Ayoko na dito. Ayoko na dito. Kasi nahihilo ako. At higit sa lahat ay aakyat sa hagdan. Ayan si Bukatech. Bukatech, dyan ka lang ha. Bahala ka dyan. Basta ako ay bababa na. Sumunod lang pala siya, day. Sumunod pala siya. Bababa din siya. Or bumaba din siya. So, ayan, ready na yung aking ano, labahan for the laba today. Ang asawa ni Leo. Nakalimutan ko ay ano yung pangalan ng asawa ni Leo. Clear sky. Thank you, Lord. Ito yung kailangan ko para sa aking mga damit na Matuyo. Check natin yung malunggay. Kung ano na ang nangyari sa mga sumisibol na mga buds para mapakinabangan na natin sa lalong madaling panahon. At ang dami nang nagsisibulan na buds. Yan o, yung ating malunggay. Every morning talaga, pupunta ako rito para i-check. Yan o. Sumisibol na yung mga salingsing. Pero hindi lahat. Yung iba ay hindi sumisibol. Pero at least may nabuhay. Ganun naman talaga, di ba? Kasi pag isa kang magsasaka, kailangan mong maintindihan na <clears throat> may mga, kung meron kang itatanim, may iba talaga na hindi siya tutubo. Kaya hangga't maaari, <clears throat> magtanim ng marami. Kung sino yung tutubo, swerte. Okay? Maganda ang panahon ngayon. Kaya, laban tayo sa buhay. Ika nga, new beginning, new morning, and another brand new life. So once again, yan lang muna for now ang aking maipakita dito sa aming bundok. Para sa inyong lahat. Ang aking Bukatechi Biling. Sumunod na naman. At ayaw kong kumanlong yan kasi mabigat. Balik na, balik na. Balik na doon. Ayan, oh. Sumunod. So, ang ganda ng sky. Very clear. Okay. Good morning, everyone. <coughs> Mag-ready muna ako sa aking breakfast for today. Bye! Ang ganda ng ano, panganod. Unsa, Ma? Ha? Nagtanok kag saging? Nagtanok daw ng saging ang inay. Okay. Vox. Yan si Vox. Wala siyang ibang magawa kundi sunod nang sunod sa akin. Bye for now. Mwah.